Hello, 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 hello everyone. Ako, grabe. Nandito na naman tayo sa mga balitang hindi binabalita ng mga bayarang media na yan. So guys, grabe, hindi nyo to makikita sa ibang mga malalaking, no? Malalaking bayarang media. Grabe guys, alam nyo yung CDO, grabe yung pagtanggap nila sa PDP Laban. Duterte, ika nga, bagong tawag ng PDP, no? Senatorial candidates, Duterte. <laughs> Ito guys, panoorin natin ah.
Muling ipinamalas ng mga taga Cagayan de Oro ang matinding suporta sa Duterte Senate slate sa nagpapatuloy na kampanya para sa 2025 midterm elections. Sa gitna ng sigawan at mainit na salubong ng taong bayan, lalong tumingkad ang panawagan para sa pagbabalik ng pamumunong may tapang at malasakit. Narito ang report ni MJ Mondejar.
Napakainit ang pagtanggap ng Cagayanon sa Duterte Senatorial Slate. Tila ba matagal nilang hinintay ang muling pagbabalik ng grupong kinikilala para sa liderato nitong matibay sa prinsipyo at mabilis kumilos para sa bayan. Patunay dyan ang mahaba at mataong motorcade na bumaybay sa sentro ng Cagayan de Oro City. Sa bawat kanto at kalye, dinumog ng mga residente ang convoy. At pagdating sa Cogon Market, Duterte pa rin ang sigaw ng masa. Isang malinaw na mensahe ng kanilang patuloy na pagtitiwala at pagnanais na muling marinig ang boses ng mga lider na kanilang sinusundan. Hindi rin nagpahuli ang Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement at tibong nakiisa sa motorcade. Ang panawagang baguhin ang takbo ng Senado sa pamamagitan ng isang lider na may matibay na panindigan. At kung ang tanong ay ano nga magiging papel ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado?
Magbabantay sa pera ng taong bayan.
Batay sa mga residente na kausap ng SMNI News, straight vote sila sa mga pambato ng PDP Laban at Duterte Slate at Duterte Senate Slate sa eleksyon. Nagtapos naman ang kampanya ng Duterte Slate sa isang malakihang campaign rally sa El Salvador City. Vote straight din sila sa mga Duterte approved and certified candidates.
Huwag tayo magpatakot kasi at the end of the day, hindi naman yung takot natin yung magpupush through sa atin sa buhay natin.
Samantala, mariing kinundina ni Duterte Senatorial Candidate Ronald Bato de la Rosa ang pagbibigay ng safety conduct passes sa mga tinuturing na kalaban ng pamahalaan. Sakop ng kontrobersyal na hakbang ang mga grupong MILF, MNLF, Revolusyonaryong Partido Manggagawa Pilipinas, Revolution Proletarian Army, Alex Boncayao Brigade at CPP-NPA-NDF, mga pangalang matagal nang kaugnay ng armadong pakikibaka at destabilization efforts sa bansa. Batay sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pansamantalang hindi maaaring arestuhin, ikulong o kasuhan ang mga kasapi ng nabanggit na mga grupo habang
Oh, di ba? Hindi muna <laughs> kasi ginagamit nila yan guys. Ginagamit nila, no, to prosecute Talaga, yung mga Duterte ginagamit nila yan, grabe talaga.
Nasa ilalim sila sa proseso ng pagsuko at integrasyon sa ilalim ng amnesty program ng gobyerno. Ngunit para kay dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, hindi ito basta-basta dapat palampasin.
Naku.
The government should be careful in dealing with these people because history will tell us that these people are users, these people are deceivers, and these people ay walang ibang nasa laman ng utak nito at sa kanilang puso kung paano kunin, paano agawin ang poder ng gobyerno.
May babala naman si Senator Bato sa Administrasyong Marcos, lalo na't may amnesty program ito sa mga kalaban ng gobyerno.
True.
Hintayin mo, darating ang araw, baka aabot sa punto ng strategic stalemate pag gano'n na sila kalakas, no? Without us knowing, na slowly nagbi-build up sila ng puwersa. Mapapansin mo ngayon, meron ng mga ano, ginagawa sila mga atrocities.
Para sa Diyos sa Pilipinas.
Totoo talaga yan kasi meron din akong narinig, merong nag-comment na baka daw 3 years from now or 5 years from now, mas malaki na sila, 'no, mas marami na sila kaysa sa demokrasya, mas marami ng rebelde, guys. Yun yung totoo kasi hindi dinadakip, pinababayaan nila ngayon, guys. Kasi nga 'di ba, they are taking advantage of them ngayon. Sila yung tunay na kalaban ng administrasyon, yung mga rebelde, hindi yung mga vlogger. Yung mga vlogger, yun tinutuligsa sila sa mga hindi tama na ginagawa nila. Pero itong mga rebelde, ito yung dapat na kinakasuhan, kinukulong, naku talaga. Yun talaga yung malaking problema natin 'no. Grabe talaga. Sila yung gusto ng destabilization ng ating gobyerno. Oh, 'di ba? Dito nga sa amin grabe yung mga 'pag napunta ka ng bukid na hindi mo ano, naku talaga, masha-shock ka na lang, hindi ka na makakabalik ng buhay. Ito pa talaga guys, grabe sinasabi 'no, ng administrasyon na bumababa daw yung mga krimen sa bansa. Naku, may babala diyan si Senator Bato sa inyo.
Figures won't matter if still the people are feeling threatened with the crimes happening in the community.
Threatened talaga. <chuckles> Lalo na yung mga mayayaman, naku, ay ayaw nilang matulad kay Anson Que. <chuckles> Talaga, threatened talaga yung mga tao ngayon.
Sir, ano masasabi mo na in this current administration, binigyan po ng <coughs> safety passes ang mga kalaban ng gobyerno, NPA, MIMN, yung mga nagkasala sa taong bayan, na guilty po sa mga maraming pagpatay?
Well, isa lang masasabi ko dyan is you will reap what you sow. Kung ngayon, pinagbigyan mo yan ngayon, yung mga tao na yan, yung mga grupo na yan na alam mong mga enemies of the state, then talagang kakainin at kakainin ka niyan. Hintayin mo, darating ang araw, baka aabot sa punto ng strategic stalemate pag gano'n na sila kalakas, no? Without us knowing, slowly nagbi-build up sila ng pwersa.
Correct.
Mapapansin mo ngayon, meron ng mga ano, ginagawa sila mga atrocities. So dapat we must be careful. The government should be careful in dealing with these people because whose history will tell us that these people are users, these people are deceivers, and these people ay walang ibang nasa laman ng utak nito at sa kanilang puso kung paano kunin, paano agawin ang poder ng gobyerno. Yan lang naman talaga ang kanilang pinaka-objective.
Last na lang, sir, nasayang po ba ang <coughs> insurgency efforts ng ninyo with the former administration sa nangyayari po ngayon, sir, sa pamahalaan?
Well, kung makita mo, meron ng mga ambush na nangyari, meron ng encounters with the NPA. During
Naku, dito sa amin, encounters with NPA ang dami. Dami dito sa amin guys sa Mindanao.
our time, pawala na yan eh. O nawala na yan dahil ilan na lang yun, parang 4 or 7 na lang na weakened guerrilla fronts ang natitira. Pero ngayon, parang nagkakaroon sila ng ano, build up. Nagbi-build up sila.
Mas
So talaga nasasayang talaga yung ating ginawa noon ng pamahalaang Duterte.
'Di ba? Kasi ngayon dumarami na sila eh. Grabe guys, anong masasabi niyo sa balitang ito? Naku.